Alam niyo po, bata pa tayo sa serbisyo, alam na alam natin, talamak ang pang-aabuso sa hanay ng mga motorista, Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po kung palarin tayo, loobin ng Diyos at suporta ng taong bayan na maluklok sa Senado, unang-una po natin bibigyan ng pansin, atensyon at solusyon ang mga problemang kinakaharap ng mga kapatid nating motorista. At maliban po dyan, nung tayo po ay nasa Kongreso, nakita natin napakaraming problema, napakadali ng solusyon. Ang kailangan po, dalawa lamang, posisyon at dedikasyon. Kaya kung kayo po ay nagtitiwala sa akin, suportahan po ninyo ako, iluklok po ninyo ako sa Senado. At kung sakali naman na mahina ang aking performance at hindi po kayo masaya, maaari po ninyo akong pababain sa Senado. Yan po ay salita ng tunay na Pilipino, hindi salita ng politiko.
Ayan na po, dumating na po ang ating mga kasama na galing sa loob ng Senado. Ayan, sige po. Ayan, sige po, sige po, meeting sa loob. Ayan. Sige po, uh, pinapalakpakan po muli. Ah, sige po. Para po magbigay ng update tungkol sa napag-usapan sa sa loob ng Senado. Balikan po natin si Congresswoman Mila Magsaysay para magbigay po ng status kung ano po ang nangyari sa Senado.
Oh, makinig, makinig kayo, makinig kayo. Ah, doon na lang tayo. Okay, sige. Eh, dito na, dito na. Oh, makinig kayo, makinig kayo lahat, ha? Makinig kayo. Nakipag-usap kami kay Senate President Chiz Escudero. Ang sabi niya, susuportahan naman daw tayo. Si Senator Revilla, na siya din ang author, sabi niya, susuportahan tayo. Pati si, pati si, pati si Grace Poe at yung iba pang mga senators. No? Ang, ang ano, ah, ang, ang ano kasi ngayon ay nasa ano pa, committee pa. At ang chairman ay si ah, Senator Imee Marcos. Ngayon nakausap ko siya. Ang sabi niya, malaking budget kasi ang kailangan. Ngayon sabi ko, nahanapan naman na kung saan, ah, saan ipopondo sa Kongreso. Sabi ko, so Sabi niya, o sige manang, pag-aralan natin. Yun ang sabi niya. So, konting, konting dasal pa po tayo at tuloy ang laban. Kailangan magdasal tayo para ito ay umabot pa at maprobahan. Okay?
Tuloy ang laban!
Sama-sama tayo. Sama-sama tayo.
Lalong-lalo na ang ating kongresista. Ay, ang ating... Okay na. Sige po, ma'am. Okay, ma'am. Okay, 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 okay.
Ay, thank you, Lord. Success yung ating ano.
Huwag kayo mag-alala. Hindi tayo
Ano ba yan?
Mila, ang pag-asa ng bayan. Pag-asa ng bayan.
Thank you, sir.
Okay lang. Okay lang.
Senator!
Okay lang.
Ayan mga kababayan, ah, solid senator yan, ah, congressman ah, Bosita. Sana pa pag senador na kayo, may pasa na.
Santa Rosa, solid yan kay, kay Colonel Bosita. Thank you, kuya.
Eh, si nanay na, si nanay.
Solid. Solid senador. Thank you po.
Nay, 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 nanay. One, two, three. Isa pa, one, two, three.
Hello po. Ano dito yun? Sinabi ko na kaya nakalimutan ko na naman.
Sabi ko na.
Yay! Ano sabi ko?
Salamat po.
Mga
seniors, ha? Ayan mga kababayan, ah, iboto natin Senador Bosita, solid Rider Party List.
Paninindigan at tunay na pagmamahal sa taong bayan. Kung ano ang tama, yun po ang aking pinapanigan. Hindi po ako politiko, ako po ay Pilipino.
Thank you, sir. Ate Melby po. Ate Melby po.
Salamat po. Hello.
Seniors, ha, don't forget, Senator Bosita. Supporter ng seniors yan.
Oh, dito, dito rin yan. Ay, dito picture tayo kay sir. Dito tayo, dito, dito. Dito rin.
Number twelve!
Dito rin tayo.
Isang dosena.
Asan na? Dito, picture.
Number twelve. Kuya Philip. Dose ang kailangan. Dose. Dose ang kailangan.
Dose naman, dose.
Ayan, nakita naman ninyo ang ating senador.
Ayan ang promise namin, boss.
Ano nyo, gawa ng batas?
Alam mo po, alam niyo po, bata pa tayo sa serbisyo, alam na alam natin, talamak ang pang-aabuso sa hanay ng mga motorista, Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po kung palarin tayo, loobin ng Diyos at suporta ng taong bayan na maluklos sa Senado, unang-una po natin bibigyan ng pansin, atensyon at solusyon ang mga problemang kinakaharap ng mga kapatid nating motorista. At maliban po dyan, nung tayo po ay nasa Kongreso, nakita natin napakaraming problema, napakadali ng solusyon. Ang kailangan po, dalawa lamang, posisyon at dedikasyon. Kaya kung kayo po ay nagtitiwala sa akin, suportahan po ninyo ako, iluklok po ninyo ako sa Senado. At kung sakali naman na mahina ang aking performance at hindi po kayo masaya, maaari po ninyo akong pababain sa Senado. Yan po ay salita ng tunay na Pilipino, hindi salita ng politiko.
Doon po sa mga angkas or motorista na naagawan po ng mga motor, na minsan sila po ay naagawan din ng buhay. Ano po ang plano nyo doon, sir?
Alam niyo po, law enforcement yan eh. Nandan, nariyan po ang P N P Highway Patrol po. At uh, kung papansinin po natin, malaki ang bilang ng mga nawawalang motorsiklo. Ano po, may mga iba't ibang usapin po diyan na napakahaba kung aking ididetalye po dito. Pero makakasa po kayo na sa pakikipagtulungan po ng P N P Highway Patrol Group ay yan po ay hindi mahirap at uh, madali nating mariresolve.
Thank you, sir.
Salamat.
Salamat, Senador.
Dadalhin kita sa Mindanao. Salamat.
Tama, mainit. Kaya ko.
Adjust po tayo, mainit.
Ay, sige, okay.
Thank you, Kuya.
Sige, oh.
Dito tayo, dito tayo.
Okay.
Sa hindi masyadong mainit, sir.